Ito, ang Roxas Boulevard. Look at. So nice. Ayan. Swimming pool. Ayan, tennis court ng Diamond Hotel. Dito kami sa Diamond Hotel. Ayan. Ayan ang mga buildings or towers sa mga katabi. Yun ang Golden Empire Tower. Ito naman ang Hyatt. Namiss ko tong Hyatt. Pinagandahan ko last year.
Rinig na rinig.
Nice. Yan mga kotse. Sa Diamond Hotel po kami ah. Wow. Ito ang aming room! Oh my gosh.
At nandito ako, nagmamaganda sa inyong harapan. Pare!
Naira, ang aming nanay. <laughs> Si Kiat na step. Ito, bedroom ni na Naira. Ang gulo. Kiat. Yan. Ang mga aming kabulastugan. Yan ang aking shoes.
At ito ang aking feet.
Yok.
Look. Look my feet. No, it's fit on my feet.
Yan. Yan, mirror. Hi! Hi there!
Hi there, Baby Jane!
Yan, Therese tulog. Ito kama namin.
Hindi, akala mo?
Yan, T V. Mix pa pinapanood eh. Yan. Ganda ng room namin, no? Ayan. Ang mini bar. Ito ang C R. Na magdamag namin ginamit. Dahil mga kiat kami. Ngayon lang kami nakapag-bathtub. <laughs> At ang bathtub ay pagod na pagod dahil sa amin. Oh my gosh, this is Christ. Hi! Hi there. Bye. Room number. It's fourteen oh three. Bye-bye!